Grabe, ayun lang guys, yung kakauwi mo lang ng barko para magbakasyon pero sinusundan ka pa rin ng dagat for today's video. Akala ng kalbo nakatakas na siya sa tubig pero don't worry, safe pa naman yung aking mga chocolate. Ano sa tingin nyo guys, pwede kaya to gawing relief? Let's go! So ayun na nga guys, pagkatapos ng halos isang araw na biyahe kasama ng stopover mula Netherlands hanggang Pinas, sinalubong na tayo ni Karina. Sheesh! Ewan ko ba dito, hindi ko naman to kamag-anak, pero bakit sumasalubong? Alright! Pero bago tayo maligo sa ulan guys at lumusong sa baha, silipin muna natin yung chocolate kung walang pinsala. Tignan nyo naman yung isang paa ng maleta guys, dahil sa sobrang bigat na lupaypay, buti na lang nakisama, dito na siya nasira sa bahay.
Sheesh. Sheesh na sheesh. Okay na guys. Hindi na talaga siya nagtagal eh.
Unang bagahe, ang galing, siya na yung nagsasabi kung may nasira, kahit basahin nyo pa guys. O diba, malinaw naman sabi, have a break, alright! Kung sa Tagalog pa guys, kalbo, may tama ka! Pangalawang bagahe, kumpleto rin, walang labis, walang kulang. Okay, ready nang ipamigay guys, hintayin lang natin gumanda-ganda yung panahon, si Kalbong Seaman TV mismo yung mag-aabot sa inyo, oh she! Tara, samahan niyo muna akong maligo sa ulan at lumusong sa baha, let's go! Ayun lang guys, napagalitan agad ako ni mama. Huwag daw ako maligo sa ulan, baka magkasakit daw yung baby kalbo niya. Oh she! Eh paano, matigas yung ulo ng kalbo. Mama, don't worry, magpapayong na lang ako. Alright! Dito muna tayo pumunta sa likod guys, check muna natin yung mga pananim. Pagkatapos sa likod, lumabas naman tayo ng gate, baka makakita tayo ng swan! Ay! May macho, nahiya yung kalbo! Eh, napakaangas par, tamang chill lang dun si kuya. So far, so good, disiplinado yung mga kabarangay ko, wala akong nakikitang bata na naglalaro sa baha. Thumbs up sa mga magulang dyan na magaling mag-aruga. Hindi na ako lalayo guys kasi delikado. Banda roon, meron pa ako nakitang nagsuswimming na daga. Kung hindi tayo madali ni paring daga, nandyan pa rin yung kuryente. Paano na lang yung mga chocolate ni Kalbong Seaman TV? Oh yeah!